Magandang araw sa lahat mga kababayan, mga ka-O F W. Bureau of Customs sa atin ay maghigpit dahil uh, para sa ganun hindi makapasok ang pinagbabawal na droga sa atin. So samahan niyo ako at uh, panoorin natin ang balitang ito at huwag kalimutan magbigay ng comments sa baba. Bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa Bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go, samahan niyo ako panoorin natin.
Naka-alerto ang Bureau of Customs laban sa posibleng pagpasok ng illegal na droga sa bansa na nasa balikbayan boxes. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ikinaalarma ngayon ng Bureau of Customs ang umano'y sumusubok magpuslit ng iligal na droga sa bansa mula sa Estados Unidos. Ayon kay Commissioner Ariel Nepomuceno, may nahuli kasi sila na gumagamit pa ng balikbayan boxes. Dahil dito, humingi na sila ng tulong sa U S Homeland Security para mahuli ang mga nasa likod ng iligal na gawain.
Unfortunately, ang ginagamit, balikbayan boxes. Ngayon, nauunawaan naman natin na kami ay napakaingat. Utos ko yan dahil yan ay para sa ating mga kababayang O F Ws at kanilang mga kamag-anak. Kaya lang may nananamantala, sumusubok kung natutulog ang B O C. Pumapasok na ngayon, sir, ang illegal drugs. Sorry sa U S, ano? Uh, nasa news naman. From the U S, hindi ganun dati eh. Oo nga eh, dati sa ibang bansa nanggagaling yan. So, I am personally alarmed. So, humingi ako ng tulong dahil exports from the U S dati hindi natin dinadanas yun.
Dahil balikbayan boxes ang sinubukang gamitin upang makapagpuslit ng droga ngayong holiday season, babantayan nila na walang makakalusot na droga o kahit smuggled items gamit ito. Gamit ang x-ray machines at iba pang teknolohiya ay sisiguruhin nilang malinis ang mga pumapasok na padala ng ating mga kababayan na mga overseas Filipino workers mula sa iba't ibang bansa.
Pag hinigpitan natin ng todo-todo yan, yung mga O F Ws naman natin, magagalit na naman sa Bureau of Customs. May solusyon naman doon. Actually, yung mga x-ray machines natin, yung mga scanning machines, kaya niya makita yung drugs. Kaya napansin niyo, sunod-sunod yung huli natin.
Maging ang borders ng Pilipinas, sisikapin din ng B O C na mabantayan. May ilan kasi na kung hindi naman maidadaan sa balikbayan boxes, ay pinupuslit din ang droga sa mga borders ng bansa na walang pier o pantalan. Makikipagtulungan ang komisyon sa P D E A, pati na rin sa Philippine National Police hinggil dito.
X-ray machines at sa tulong din ng P D E A, may mga K nine dog unit, uh, K nine units tayo na nakakatulong. Effective yon, effective yon. Ang mahirapan tayo yung mga naglalanding sa dagat. Yan ang ka mag-uusap kami, nag-usap na kami for the record ni Admiral Gavan ng, uh, ni Commandant ng uh, Coast Guard upang paano namin pagtulungan yung mga Maaaring lumusot na hindi naman dumadaan sa pier.
Paalala naman ni Nepomuceno sa ating mga kababayan na magpapadala ng balikbayan boxes kung maaari, gumamit na ng mga lehitimong courier services upang matiyak na ligtas at siguradong makakarating ang mga padala sa Pilipinas. Samantala, kamakailan naman, sinabi ng U S State Department na ang B O C umano ay ang most corrupt na ahensya ng gobyerno.
Siyempre masakit naman sa atin yon, ano? Kaya lang, kailangan tingnan natin yon, baka may katotohanan, di ba? So ako naman, trabaho ko namang ayusin yon. Ngayon, ayoko naman suklian yun na, eh, ba't kayo, ganun din, di ba? Hindi naman din tama. So nandun ako sa corrective measures.
Ilan naman sa reforma ang gagawin sa komisyon ay ang full digitalization sa mga transaksyon ng B O C at ang pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon.
So, yan nga mga kababayan, mga ka-O F W, Bureau of Customs sa atin ay talagang maghihigpit sila dahil uh, para sa ganun, mapigilan ang pagpasok ng mga illegal na droga para sa atin kasi maraming talagang sisirain buhay niyan pag nakapasok sa atin. Recap lang tayo. Sabi nga, marami ng O F W daw ang magagalit dahil uh, hihigpitan na naman ang mga balikbayan boxes. Pero tama, uh, sabi naman ng mga taga sa report na ginagamit na naman yung balikbayan boxes para sa ganun makapagpuslit ng pinagbabawal na droga sa ating bansa. So tama lang yan. Uh, maraming talagang magbibigay dyan ng bad at good comment, reaction. Kaso nga lang, kailangan talaga natin na nilang gawin yan para sa ganun uh, mapigilan yung pagpasok sa atin kasi maraming sisirain buhay yan mga kabataan. So, at nabanggit din nila na marami din na maari na ipapasok nila yan sa mga hindi nadadaan sa seaport sa atin kasi ang dami nating island sa Pilipinas, di ba? Kaya yan dapat talaga ang bantayan ng ating gobyerno dahil uh, pinagbabawal na gamot yan ay talagang maraming sisirain yan na buhay ng mga kabataan, lalo mga kabataan talaga. Yan ang mga magiging um, mga tagabili nila kung mapapasok nila yan. Pero uh, sana nga lang, kung solusyon lang sana yan, sana gayahin nila yung mga ibang bansa. Katulad dito sa Middle East, kapag ikaw ay nahulihan ng ganyan, mapatunayan na ikaw ang nagpuslit sa mga ganyan, pinagbabawal na gamot, droga, eh, may kaakibat na matinding kaparusahan. Buhay mo ang kapalit. Sana ganyan din sa atin. Para sa ganon, matakot yung mga gumagawa nito.
Dahil uh, droga, talagang maraming sisirain buhay niyan, lalong-lalo yung mga kabataan. So, ayan, sana mga kababayan ko, mga ka-O F W, kapag kayo ay nagpapadala ng mga balikbayan boxes, ay siguraduhin nyo, tulad ng sabi nila, yung sa lehitimong padalahan. Kasi di natin alam kung hindi lehitimo, baka, saga, baka mamaya gamitin yung balikbayan boxes nyo. Pwede rin, di ba? Kasi hawak nila yan. Pag binigay mo, pwede nilang buksan, pwede nilang palitan yung padala mo. So, tama lang yung sabi na, rin-recommenda na pag nagpadala kayo ay sa mga lehitimong padalahan. Para sa ganun, makaiwas tayo sa mga anumang masamang mangyari. Anumang pwede nilang gawin sa mga balikbayan boxes natin kapag nagpapadala tayo sa Pilipinas. So, doon nga sa isang ano, nabanggit nila na B O C daw yung most corrupt na is ahensya, isa sa, isa sa mga most corrupt na ahensya. Eh, sabi naman, sinagot naman ni sir na titignan nila dahil uh, napakasakit nga naman isipin na pagsabihan ka ng ganon. So sana nga lang <coughs> sa ginagawa ng Bureau of Customs na to ay talagang mapigil nila yung pagpasok ng mga illegal na droga sa atin dahil talagang maraming sisirain ang buhay niyan kapag may mga makapasok sa atin. So, yun nga lang sana. Anong masasabi niyo mga ka-O F W, mga kababayan ko? Pa-comment below. Sana nga lang meron yung ganyang kaparusahan na kung ganyan ang mahuli sa'yo, lalo pag malaking volume, sana ay mat- may matindi rin kaparusahan para sa ganun matakot din yung mga gumagawa ng ganyan. Kasi nga kung minsan hindi natin isipin na sabi nga nila, pera-pera lang yan. Dahil uh, sa mga sindikato na yan, talagang malaki ang perang pinag-uusapan nila yan. Kaya lahat ginagawa nila. Kaso nga lang, tulad ng sabi ko, talagang maraming buhay ang magiging kapalit niyan. Magiging masisira ang buhay, mga kinabukasan, lalong-lalo na yung mga kabataan. Pag nalulungli sila sa mga ganyan na gawain, ay sayang ang kanilang buhay. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Pa-comment below mga kababayan ko kung anong masasabi niyo patungkol dito. Mga ka-O F W, kapag kayo ay, again, pagpada, kayo ay nagpadala ng mga balikbayan boxes, siguraduhin niyo nasa mga lehitimong padalahan ang iyong mga pinapadalhan ng iyong mga bagahe papunta pauwi sa ating Pilipinas. So, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ako pala si ulit si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa Bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos. Have a nice and great day to all of you.